Mag-uula kami ng baka.
Kaya mong humawak ng
Mag-uula kami ng baka.
Baka? Baka?
Na si Thea ay iya angkas namin sa ulo ng baka.
Ay,
Kaya mong humawak ng baka?
Hahawaan lang, idadamputin lang.
Hawakan mo na yung sungay.
Oo nga. Tayo na.
Ikaw ang hahawak, Thea.
Tuwan-tuwa. Ay, buntis ba yan?
Para. Ay, alam ko baga din.
Oo nga, ang laki ng, ay, ang laki.
Yata malaki ang tiyan.
Ay, hindi nga, ang laki ng tiyan.
No. Mommy, please.
Dali ka, Thea, hawakan mo.
Ayaw. No, no.
No, no.
Mommy. No! No, no. Bakit kilala ko niyan? Mama. Mama!
Ba't mo ginaganon?
Ito magandang ano.
Ba't mo ginaganon?
Alin?
Yan.
Wala. Gusto yung ginaganon-ganon.
Baho!
<laughs> Para sumunod. Ah, ang laki ng tiyan, oh.
Wala nga akong buntis, aray.
Buntis yan, oh.
Nanganganak na ata yan.
Oh my gosh. Iwanan kita dito.
Ayaw!
Itatali kita sa puno ng niyog. Ha? Ha? Game. Iwanan kita. One, two, three, go! Ah! Ay, oo nga. Ay, ang daming paru-paro, be! Tabi po. Guys, ang daming paru-paro.
Ay, sa paparon. Sige. Ano sa sahig, oh. Ay, gawa ng, yun palang gusto nila, yung parang papatay na yung halaman.
Ah. Yan, ang dami. Ganda naman ng camera ko, nakakainis.
Against the light pa eh. Hindi ako mag-ano sa dulo. Ayun, ang dami sa sahig.
Tabi po. Baby, no, no. Ayan, oh, paru-paro. Tabi po.
Tabi po.
<laughs> Wag, anak, wag.
Ba, ang ginagawa nun, magang-maga.
Nga rin.
<laughs> Yung paru-paro, nagbababahan.
<laughs>
Humuli ka, Alte, ng isa.
Hala, hala, sige, nangangain yan ng tao.
Wag, baby, wag. Mabulo.
Hindi man lang takot sa tao, nagpapahawak ko.
Oo nga, oh. Hindi na alis eh.
Huli akong isa.
Ay, ang ganda ng isa.
Alin?
Ay, hindi pala. Mabulo ha ba? Ikay maanon sa mata. Wag na.
Ganun mo lang. Ganun mo yung kamay mo.
Oh, imo,
Ganun mo yung kamay mo. Papatong ko.
Lagot, <laughs> ang gat dyan.
Hindi.
Lagot ka dyan.
Dito yung aking sagot.
Nagwawalis! <laughs> Ay, kala ko ay kinagwawalis. Ano? <laughs> Tapos na yan. <laughs> Tapos na.
Ay, hindi.
<laughs> Ang ganda ng bulaklak.
Gumamela.
Gumamela.
Parang sino gumamela?
Gumamela bagang.
Ito yung nga naman pag naglalakad dito eh, lilingon ka lang.
Talas ang ano niyan.
Yan ang magandang gawing ano, yung kangkong, ay yung fried okra.
Oh. Oo.
Yung chicheria?
Sariwang sariwa.
Ah, may manok oh.
Ang tataba ng okra.
Namimit.
Yan, sarap niyan.
Ayun po.
Ayun, ang dami na. Nagputi na ba kayo? Kahapon.
Nakapamote na si Papa.
Kaya pala unti na lang ng bunga.
Lo, tulak mo na yung kuya.
Hanggang dulo oh.
Mga ano, ang galing naman mag, ano ni, Tito Estoy, oh, pag ganun.
Yan, dalawa lang ko yung klase yun. Anong klase ng bubuyog yan?